Konnichiwa, Janna desu. Welcome to another episode of my After Japan Diary.
Today
Today is May 15, 2024. 1 month na nga tayong late sa ating mga vlog. At ito na yung last day ko dito sa Parañaque, sa bahay ng aking ate na si Ate Jelly.
pag
Pagka-uwi ko nga kasi galing Japan, eh dito na muna ako dumiretso at nagstay for 4 days. Nagpahinga muna ako dito at nakipagbanding na din sa aking ate at Kuya JR. And today, eh nagpasundo na nga ako sa aking mga best of friends na si Val at si Renz from Candelaria, Quezon.
sila
Sila nga yung mga kaibigan ko simula high school pa, so mga 15 years na. Eto na din yung time na sinabi ko nga na ako ay pregnant.
Natatawa
Natawa nga ako dito kasi nahulaan agad ni Val.
by
By the way, etong si Val pala ang may-ari ng O Monday Studios. At kung kailangan niyo ng magaling na photographer, birthday man or sa kahit anong celebration, pwede niyong i-check yung kanyang Instagram na O Monday Studios. Tumambay muna kami dito at nagpahinga at kumanta nga din si Renz. And then after that, eh, may plano pa kaming kitain na isa pa din sa aking mga best friend.
sakto
Ito naman din na dito siya nag stay sa Parañaque kasi ang kanyang partner ay dito nagtatrabaho.
actually
Actually, hindi niya alam na nandito na ako sa Pilipinas.
hindi
Hindi niya din alam na ang kikitain niya pala ay kaming tatlo. Nakipagkutsaba kami sa asawa niya na kunwari, eh maagang uuwi ang kanyang asawa at sila'y magfa-family day.
na
Kaya pinag-prepare namin siya, hindi niya alam <laughs> kami yung kikitain niya. Sa panahon kasi ngayon, sa ganitong edad na mga late 20s at mga adult na, ay ang hirap pagtagpo-tagpuin ng schedule.
syempre
Siyempre, dati nung high school kami, napakadami naming oras pero wala naman kaming panggastos. Ngayon naman na meron na kaming budget, eh yung oras naman ang hirap pagtagpo-tagpuin kasi nga syempre meron na kaming mga kanya-kanyang priorities at mga kanya-kanyang ginagawa sa buhay.
pero
Pero ang maganda kasi sa amin, kahit hindi kami madalas nagkikita, from time to time ay nagkakamustahan kami sa Messenger.
or
Kahit minsan na matagal na kaming hindi nagkakausap-usap, pag nagkausap kami, eh, parang wala pa rin nagbago.
minsan
Minsan nga feeling namin yung mga utak namin yung mga teenager pa rin. After nga namin kunwaring hold upin tong si Anna, eh dumiretso na kami dito sa MOA. At nandito pala yung Bayo Tayo Mary Grace. Naalala ko dito sa MOA ang aking kauna-unahang trabaho after kong graduate ng college. Sa head office ng hypermarket ang aking unang naging trabaho as HR Department Training and Development Assistant. Pero kinailangan ko muna noon mag-training for a month sa mismong hypermarket na store dito sa MOA. Sobrang saya nun kasi ang dami kong mga nakakasalamuha. Bago kasi mag-transfer sa office, eh kailangan ko munang matutunan kung paano ang mga ginagawa sa mismong store. Ang dami kong mga naging kaibigan na cashier, bagger, customer assistant, mga manager.
Ang nag-enjoy
Enjoy ako noon sa store tapos di naglipat na ako sa office. Eventually, nag-quit din ako kasi naglipat naman na ako sa Quezon Province. And then 3 months nga lang din ako nag-work noon.
at
Nag-aral na nga ako ng Japanese language at nag-training ng machining skill. Tapos yun, naka-Japan na ako. Anyway, isa din sa reason pala kaya nag-MOA kami today. Eh sabi ko, baka kako makakita na ako dito ng Aking susuotin sa aking kasal. Wedding dress or wedding gown. Last time kasi nung ikinasal yung Ate Jelly ko, eh dito din ako nakabili nung aking sinuot sa Abay.
Last yung
Ready to wear na kumbaga. Ang wedding kasi namin ni King Kong ay civil lamang muna.
we want
Want it to be intimate as possible.
bilang
Bilang na bilang lang talaga makakadalo kasi gusto talaga namin as simple as possible.
So ito
Ito na nga, nagtry na nga ako ng mga dress pero wala pa akong magustuhan sa mga time na to.
to.
Since ako nga ay preggy, eh nag-gain na agad ako ng weight.
Mostly
Mostly nga ng mga nasukat ko dito, eh walang support sa top. Eh medyo heavy pa naman ang aking top kaya yan ang aking priority lagi na concern.
eto
Ito naman okay sana kaso ang tiyan ko naman nagmumukha ng donut. Ang gusto ko sana simple lang, may support sa top at yung hindi naman mafi-fit masyado ang aking tiyan.
at
May iba naman akong okay na naisukat dito kaso hindi naman siya color white.
at
Nung mga time na susuko na nga sana ako, meron kaming nakitang isang last dress na napakasimple lang niya kung na halos hindi nga namin napansin nung una pero buti na lang sinukat ko siya.
na
May support siya sa top, then may mga ruffles pa kaya hindi siya ganun ka-obvious na malaki.
Then
Then meron pa siya dun sa may tiyan kaya kahit medyo lumaki pa siya ay hindi halatang donut yung pusod ko.
and
And also medyo maluwag pa talaga siya sa akin, so kapag medyo lumaki pa ako, kaya pa.
sabi
Sabi ko pa neto kung hindi na kami makakakita dito eh baka mag-Divisoria na lang ako soon kasi nga dun naman talaga madaming mga gowns, diba?
pero
Pero nung nakita ko to at naisukat, nasabi ko this is my gown, this is it. Tuloy na ang kasal. Shoutout sa mga gusto mag-sponsor dyan.
I-DM
DM nyo lang po ako sa Instagram. Char! Kidding aside, pero sobrang saya ko talaga na ito. Thank you Val, Renz, and Anna sa pagtulong. Mga 9 na nga kami ng gabi nakaalis dun sa MOA. Una nga naming hinatid si Anna at na-meet ko nga din si Stephen for the first time, ang kanyang partner. And then bumalik na muna kami dito sa bahay nila Ate Jelly kasi kukunin pa namin yung mga gamit ko at isasabay na din namin tong si Daphne kasi aampunin namin siya.
kasi
Dadalhin namin siya sa Candelaria, Quezon. At nagpaalam na nga si Kuya JR sa kanya. Thank you so much talaga, Renz, kasi pumayag ka na <laughs> isakay sa kanyang sasakyan si Daphne. Pamula pala dito sa Parañaque, dito sa Manila, ang biyahe ay mga 3 hours lang naman.
3 to
4 papuntang Candelaria, Quezon. Sa mga di nakakaalam kung saan yung Candelaria, Quezon Province, eh malapit-lapit po siya sa Laguna.
Son.
Southern Luzon, Region 4A. Medyo buka na siya ng Quezon. Pagtapos ng Laguna ay Tiaong Quezon and then Candelaria, Quezon na. Uy, grabe dito. Nag-stop over kasi kami para kumain. Maya-maya, pagkita namin kay Daphne, nagsuka na, nagtae, eh yung diaper, lumabas yung jebs niya. Eh di stress na stress kami. Thank you so much talaga, Renz A. Mard Castillo. And sorry din sa stress. So ayun na nga, mga mag-aalas 2, eh dumating na nga kami dito sa aming munting bahay.
This
Disclaimer na agad ha, kasi sigurado may magko-comment, bakit ganyan yung bahay niyo ay ang galing ka Japan? Ito po kasi yung family house namin. Ito ay naisangla at nairemeta kasi nga kami hirap na hirap din noon.
ito
At ito nga yung isa sa rason kung bakit nga ako nag-Japan kasi binili ko to ulit.
at
As in, kasi siya ay talagang naremata. And thankfully, eh, nakatitle naman na siya sa akin. Thank you.
kaya
Kaya huwag kayo mag-expect ng maganda bahay agad sa akin, ha? Unti-unti. Anyway, eh hindi nga pala alam ni Mama ang pag-uwi kong ito. Ang alam niya, ang uwi ko pa ay sa katapusan pa ng May. Eh hindi ko na nga sinabi kasi baka hindi siya makatulog.
parte
Parte nga kasi ito ng surprise ko kasi hindi pa din niya alam na buntis ako.
at
Alam Nyo ba, pangarap na pangarap na niyang magkaapo kasi wala pang apo sa aming pamilya. Tatlo kaming babaeng magkakapatid, ako ang bunso, at mukhang ako pa nga ang unang makapagbigay ng apo. Pagpasok ko nga sa bahay, eh buti na lang dumating na din yung mga box ko galing Japan. Ah, thank you ulit, Renz, kasi hanggang dito, eh sinusuport mo pa rin kami. Ito yung cake na pinagawa namin kanina bago umuwi. Nakakatawa kasi hindi niya agad na-gets. Akala niya si Lola, lola namin ang tinutukoy. Tapos dun lang siya na-enlighten nung binuksan niya tong box na meron laman na ultrasound ko kay baby, kaya na-gets na niya na magiging lola na siya. Sobrang saya niyan kasi lagi niya talaga sinasabi na paunahan na talaga kaming magkakapatid na magkaroon ng anak. Na samantalang dati ay wag daw muna kaming mag-boyfriend, tapos ngayon minamadali niya na kami. <laughs> At sa edad ko naman na 28 ay parang saktong-saktuhan lang din naman. Maraming salamat po pala sa sumusuporta sa akin, sa mga nanonood ng mga vlogs ko, at sana patuloy niyo po akong suportahan kahit nandito na ako sa Pilipinas kasama ang aking baby. That's it for today. Jane, mite korete arigato. Bye bye. See you on my next vlog.